Pahingin 5,000. Ang flight ko ngayon, afternoon.
Hindi, hindi, wag, wag, wag mo, wag mo muna.
Hindi. Hindi, hindi, no, no, no.
Wag, wag, wag na kong.
Hindi, bibigyan ko siya ng pangmulta. Good morning.
Nice to meet you again. Nagkita tayo dun sa ano, Congress.
Salamat. Ganito ay RD.
Yes.
Ah, una sa lahat, hindi natin pwedeng ipagtanggol yung mali.
Tama.
Ang gusto lang po natin ARD, tamang apprehension. Kasi katulad nito, estudyante, ang multa 5,000. Kawawa naman. Ang pinagbabawal ARD, magpalit ka ng rim. Pero kung yung rim ng gulong hindi mo palitan, baguhin mo ito, kumapal, lumapad o ano pa man yan, walang paglabag sa batas. Nandito yung ticket nitong estudyante.
Ito yung original para mabasa.
Mm
Eh, nil- nilagyan mo ng under protest? Naka-under protest ka? Eh, pag kayo hindi kontento sa paghuli ng ating mga law enforcers at saka traffic enforcers, lagyan nyo dito under protest. Kasi karapatan nyo yan.
ARD, hindi natin pwede ARD na asahan na lahat ng mga motorista marunong.
Yeah.
Dapat ang unang marunong po, enforcer natin. Meron dito ARD, kapareho ng sitwasyon, ang motor niya, yan oh. Pareho lang ang rim, hinuli din siya.
Anong violation?
Pareho din, modified tire. Ang multa 5,000.
Yes.
Pero hindi ko alam ARD, sino sa office ninyo ang nag-advise na magawa ng affidavit of mechanic. Pag binasa po natin yung affidavit niya, walang ipinag-usapan na gina-justify yung sinasabing violation. Ang sinasabi dito, hindi niya kayang bayaran yung 5,000.
Tama, sir.
Ibig sabihin, kung punto por punto, hindi ito valid ang justification.
Tama po, sir. Tama po, sir.
Tama po?
Yes, sir.
Pinagbayad siya ARD ng 2,000 lang without valid justification. Ang hinahabol namin dito on behalf of the rider, kung tama ang huli, huwag nating bigyan ng consideration. The problem is, mali ang huli, pinagmulta pa ng 2,000. Yan ang ebidensya.
Pwede mo makapagsalita, sir?
Yes. Sige.
Ito po kasi, sir, is hindi po to dito huli na under dito na office. Sa extension office po ito sa Tumbler. Tsaka ito po kasi, kaya po nagta kasi hindi po ako nag-require ng affidavit of mechanic.
Sige. May tanong ako sa iyo, brother, saan ka nagmulta?
Extension tumbler po.
Hindi dito.
Hindi po dito.
And considering na technically under ninyo, showing the proof na may mali sa apprehension, andito kasi eh.
Kaparehong kapareho nito eh. Makakapag-decide ba tayo ARD about this concern? O doon na lang kami pupunta.
Hindi. Doon, doon pa rin.
O sige.
Kaya, hindi na jurisdiction.
O sige. Brother, pupunta tayo doon sa kabilang office. Ito lang estudyante ang ayusin natin.
Modified tire sir ang eh, binilagay na violation.
Modified tire.
Si Megabon sir.
And ARD,
Da, daan na lagi.
Yes sir. Sorry sir.
Kasi ikambyuhan.
Napalitan na siguro sir pero ang stand kasi ni sir is dapat ang violation is if ang rim ang pinalitan.
yes.
Kasi, kambyuhan na nimo wala pa.
Ang tire po.
Oo.
Opo, kasi mahigit isang taon na sa akin yung motor, sir.
Hindi, pagkadakop ba?
Hindi po.
Kano sa mga dakop ba?
Tong 10.
Pizza Jis. Nya murag daan lagi ni.
Dili kay bago man gud bago kong ilis og tire.
Baka gusto ninyong Tagalogin.
Mao gani. Mao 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 gani nga pag
Sir, Tagalog daw sir.
ARD, baka gusto mo Tagalogin.
ah hindi, pagkatapos ng nahuli kayo, hindi, hindi niyo pinalitan o pinalitan?
Ay, hindi, I mean po, I mean po, ganito po 'yon. Hindi pa po, hindi pa po. Kasi yung pag, pagpapalit ko po ng tire ngayon, tatlong araw before, doon po ako nahuli.
Luma na lagi ni. Kaya nga, so
Dahil matagal ako sa PNP, alam ko agad yung nagsisinungaling at hindi. Ngayon, ipagpalagay natin, baka nagsisinungaling siya.
Yes, yes.
Nasaan ang iyong enforcer?
Yeah.
At yung enforcer ninyo, dapat papanigan natin provided may maipakita siyang picture.
Yung gani- ganito kasi sa protocol natin, you, if you will, ano, ang kumbaga protest, you you have to make a position paper that you are correct, citing all your, uh, kumbaga yung ebidensya mo na ika'y tama. The burden of proof lies on you.
No, no, excuse me, ARD.
Pakita ka na ano. Yeah.
Kasi ang nag-aakusa dyan, enforcer mo.
Hindi, ngayon, nandito na tapos na yung ano. Ito, tama, eh, ta- tama ito, ngayon.
Yun nga po. Pwede, pwede.
Tapos balik ka dito, yung ating officer, yung naghuli sa iyo si Megabon, nandun.
Si Megabon sir.
Baka may picture rin siya na ipinalitan mo yung gulong mo.
Tama po, tama po.
Pahingin 5,000. Ang flight ko ngayon, afternoon.
Hindi, hindi, wag, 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 mo, wag mo muna.
Hindi, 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 no, no, no.
Wag, wag, wag na kong.
Hindi, bibigyan ko siya ng pangmulta.
Hindi, wag na. I- ibigay mo lang sa kanya, ano, babay- babayaran mo na, ibigay mo na lang para pang tuition.
Siya na magmulta.
Ako nang bahala sa multa. Bigyan mo na lang siya na, ano, pang tuition.
O, waka mo.
Oh?
By the way, naintindihan ko si ARD.
Ako na bahala, ha?
Kung lalabas na siya ay magiinig lang sa akin, bias naman.
Yes, oo.
Ito lang pakiusap ko, ARD. Once na walang maipakitang picture ang enforcer mo, showing na ang rim ay napalitan.
Yes. Hindi, hindi ang rim, yung gulong.
With, hindi. Oh, may violation siya kung nagpalit ng rim, ARD.
Tama, tama.
Kaya yun lang ang dapat may pakita ng enforcer mo.
Yeah. There are interpretation under 4136. Ito nga, ang gulong kasi, kung as perceived, kasali ng rim.
Babasahin ko na lang kay ARD.
Yeah.
Ano to, department order.
Ah, yeah, di oh.
Sabi sa section 5, the modifications involving safety and environment shall not be allowed such as the following. Yan.
Axle, chassis, extended chassis, extended overhang, change of rim size, modification man ba?
Change of rim. Rim size lang ang tinukoy, ah, ARD. Kasi po, pwedeng kung akin ito, pwedeng palitan ko ito kung anong gusto ko. Medyo malapad, medyo mataas. Kasi ang pinagbabawal lang, ito, hindi ko pwedeng palitan.
So, by, by, uh, violations indicated. So, magkaiba na. Tire at saka rim. Di ba? Kita mo?
Nakalagay modified tire.
Modi- Modified tire lang po yung kinita sa akin.
Kaya nga, hindi rim.
Hindi po.
Oh, so, meaning, kung babasahin natin itong MO order at saka versus sa itong nilagay, magkaiba.
Opo.
So, that will be settled kasi on our part, siyempre, uh, it is uh, considered upon the legal orders. Yun ang sinusunod nating mga law enforcers.